Si Senator uh, Migz Zubiri umaasa na maremedyohan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang bilyong piso na tinapyas sa pondo ng Department of Education. Ilan pang ahensya ng gayon din po sa ilan pang mga ahensya ng gobyerno. Kaugnay niyan, may nakalap pong report si Bombo J C Galvez.
Umaasa si Senador Juan Miguel Zubiri na mareremedyohan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang bilyong piso na tinapyas na panukalang pondo sa sektor ng edukasyon para sa twenty twenty-five bago niya ito lagdaan. Tinukoy ni Zubiri na dating Pangulo ng Senado ang tinapyas na twelve billion pesos sa Department of Education at thirty billion pesos naman sa state universities and colleges na kung susumahin ay papalo sa forty-two billion pesos sa education sector. Nakikita raw ni Zubiri ang pagkadismaya ni Department of Education Secretary Sonny Angara na dati ring nagsilbi bilang chairman ng Senate Committee on Finance bago palitan ni Senadora Grace Poe. Sinabi pa ng senador, nalaman lang din niya ang malaking tapyas para sa sektor ng edukasyon nang magbotohan na para ratipikahan ang budget ng December eleven. Kung nalaman niya raw ng maaga, ay sana nag-abstain o kumontra siya na aprobahan ang panukalang pondo para sa twenty twenty-five.
Actually, alam mo, nung last Wednesday ko lang nalaman ng mga cuts ng ating mga budgets, nagulat talaga ako na twelve billion pala ang natanggal. Halos twelve billion. eleven plus, almost twelve billion ang natanggal sa uh, agricul- uh, Education uh, Department and uh, also about thirty billion sa S U Cs. So napakalaki ng cut, almost uh, forty-two billion on the education sector. So sana po ma-remedy pa po ni Presidente yon. May veto powers po siya. Sabi nga po ni uh, Senator Ping Lacson ay uh, the, the President should exercise his veto powers on, on uh, these uh, line item budgets, no, of our different departments. So sana mai-restore po uli yun. Kasi yung natanggal ay ten billion on uh, computerization. Eh dyan pa naman tayo mahina. Ang hina ng ating mga kabataan dahil wala silang access to computer systems.
Bukod sa sektor ng edukasyon, umaasa din si Zubiri na mareremedyo ng Pangulo ang ilan pang tanggapan ng gobyerno na lubhang nabawasan ng pondo para sa twenty twenty-five. Ayon sa senador, may kapangyarihan ng punong ehekutibo na i-veto ang mga probisyon o line item ng mga mahalagang ahensya na kinaltasan ng pondo sa Bicameral Conference Committee Report. Umaasa ito na ma-restore ang mga nabawasang budget ng ahensya. Isa sa mga tinutukoy ni Zubiri, ang panukalang pondo ng Department of Science and Technology na dinagdagan ng Senado ng seven hundred hanggang eight hundred million pesos na budget. Subalit pagdating sa BICAM report ay inalis ito at ibinalik sa original na N E P budget na twenty-eight point seven seven two billion pesos. Sakali anya na hindi lagdaan at i-veto ng Pangulong proposed twenty twenty-five national budget at atasan ng Senado at Kamara na ayusin ay maari pa anya na habulin ang mga ito kung mag-overtime ang dalawang kapulungan ng Kongreso. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!